Ako si Biboy. At siya naman ang best friend kong si Jonjon.
Maghintay kayo, maghintay kayo. Gusto na naman yatang... Nako. Pagbilan nga ng kanya. Pagbilan nga ng tadyan yung widlits.
Anong sa D N R? Hindi ka sa D N R nagtatrabaho. Tigaputol kayo ng punong kahoy. Araw-araw na lang nating pinagtatalunan yan. Tigilan yung pamumutol ng punong kahoy at nakakasira kayo ng kalikasan.
Satsat ng satsat.
Eto! Eto ang punong puputulin natin ngayon.
Oh!
Kapre! Ito palang may lamang lupang katulad mo. Sandali nga, anong hanap mo, Pospro?
Kayong mga mortal! Kayo ang dahilan ng pagkaubos ng mga punong kahoy. Putol kayo ng putol, pero tamad naman kayo magtanim, mga palalo! Huwag!
Kailangan mapaiyak ninyo ang kapre. Luha niya ang magpapagaling kay Boyong.
Luha?
Hindi! Umalis kayo sa dadaanan namin kung hindi! Tatapakan namin kayo! Tatapakan pala! Eto sa inyo!
Gising na pala ang mga batang bihag niyo. Sakto! Nagugutom na ako. Paborito ko pa naman kainin ng mga batang tulad nila. <laughs>
Nakakalula!
Ngayon'y aking nakikita.
Ang hirap palang lumulong kapag kinokonsensya. Best friend, sabihin ka na! Makalagati pa tayo! Kailangan kong gawin to! Kailangan kong iligtas ang tatay ko! Ay, nay! Nahihirapan na ako! Kapre! Tulungan mo kami!
Kumapit kayo sa akin. Habang nandito ako, walang masamang mangyayari sa inyo.
Tay! Wag!
<laughs>